Tingin niyo ba sino nagsasabi ng totoo sa kanila?
Si Boy Tapang.
Baka si Boy Tapang. Baka nasarapan lang si Cherrywhite.
Di ba sabi niya, scripted. Ngayon, ilabas mo yung script.
Ano pala si Uncle eh?
Oh. Alas dose na oh. Alas dose na ng madaling araw.
Sumalit, sumalit, top, sumalit.
Nako.
Ay na.
Nako.
Ako, nag-video na naman.
Samji.
Bakain na.
Samji.
Tangin lang yan.
Tangina na, boring ng ano, ng inuman natin pag walang kwentuhan eh. Walang, walang pinag-uusapan.
Na?
Kwentuhan lang yan, ha?
Na ano?
Ko na to, chismis to,
Kwento ka lang, walang tanungan.
Ah, hindi, alam niyo ba yung balita
chismis to.
Ayan
Apo,
ngayon?
ako.
Tangina.
<laughs> Ayan na naman.
<laughs> Meron na lang, meron na lang, bagong-bago.
hindi naman ko chismisan na yan.
Gago, sobra to, grabe to.
Ano ba yun?
Si Boy Tapang nag-live pa.
Ayun, napanood ko yun.
Ah, yung kanina?
Oo, oo, yung kanina, di ba?
Oh.
Grabe yun.
Grabe.
Grabe yun, grabe
Tagal
Pero makita mo.
yun.
nag-live, galit na galit. Kung ano-ano sinasabi kay Cherrywhite.
Ha?
Oo.
Ay, yung kaninang live na yan.
Oo.
Hindi ko kasi napanood eh.
Hindi, pero alam ko, nag-live din yata si Cherrywhite, di ba? Parang,
Ah, nag...
Hindi siya nag-live, nag-post lang, nag-post lang, oo.
ah, post lang.
Ah, nag-post lang.
Yung, pero di siya rumibat, hindi siya rumibat.
Oo, oh, kanina. Pero alam ko, magla-live din yun eh. Kasi may sasabihin din eh.
Hindi na nga nag-live, eh, nag-post lang ng video. Hindi na,
Ah.
Ang mahirap kasi sa dalawa na yan.
hindi na rumibat, parang sabi niya, ginamit niya na lang daw yung isip niya. Hindi na siya, hindi, pa ba, di niya na pinatulan si Boy Tapang.
Oh, ba't eh papatulan para lalaki pa, di ba?
Oo, oo.
Mm, tama rin.
Oo. Eh, may tanong ako sa inyo.
Ano yan?
<laughs>
Sige, sige, payag na tayo, sige.
Di ba, nag-away dalawa.
Oh. Ako po, ay ayaw
Oh, tangina na,
Ayan na, galit na.
sabihin.
binabato tayo, <laughs> binabato tayo.
Senyales yan! Senyales.
Lubayan mo na yan.
<laughs> Tingin niyo, sino nagsasabi ng totoo sa kanilang dalawa? Kasi magkaiba ng sinasabi. Si Boy Tapang ang sinasabi, wala silang relasyon, scripted lang.
Oh.
Ay, nako.
Oh, yung laplapan.
Trial card.
Ah, hindi pala totoo yun. Litik sila maglaban.
Trial card pala.
Oh, di raw totoo yun, scripted lang.
Eh, paano yung mga kiss mark?
Oo nga.
Mm.
Chikinini, mga ganun.
Scripted nga lang yun.
Ay, sarap naman pala
Ah, script
Tangina.
maka-scripted nun.
lang din yun.
Scripted lang, sabi ni Boy Tapang.
Si Chaka White ang may gawa nun.
Ah.
Pero si Cherrywhite, sinasabi na may relasyon sila.
Ay, assuming.
Kaya nga magkaiba ng sinasabi.
Sino ba nagsasabi ng totoo dun?
Do, so, so parang ang naging assuming si Cherrywhite.
O parang ganun.
Ay, ganun.
Parang siya pa yung may gusto, no?
Baka na po.
O
Ay, ganun.
Sino kaya nagsasabi ng totoo?
parang oh, si Boy Tapang, parang dinideny ni Boy Tapang si Cherrywhite.
Ah?
Baka na siya, ano?
Oo.
Tanungin mo na, Pops.
Oh, ayan, tanungin mo na.
Oo. Tingin niyo ba sino nagsasabi ng totoo sa kanila?
Sino una?
Wait lang, tatawagan na si Cherrywhite.
Tangina na, <laughs> tatawagan mo?
Oh, may contact ka?
Tatawagan mo?
May contact ka?
Di ka sure.
Tatawagan mo? O, mauna ka na.
Ah,
Ba't ako? O, sige.
Ba't ako?
Di ba, di ba ako ready eh?
<laughs> Tatawagan, tat, tat,
grabe naman.
Nagulat siya.
tatawagan mo lang si Cherrywhite eh.
Taki White.
Hindi, parang sa akin ano, si Boy Tapang. Iba yung ano niya, eh, gigil niya sa ano, sa live eh. Kumbaga parang may gusto siyang sabihin na nagpipigil pa siya. Alam mo yung parang gusto, may gusto akong, parang gano'n, gusto kita murahin pero hindi kita mamura sa ngayon.
Kumbaga,
Parang gano'n eh, no?
kumbaga sa tingin mo, si Boy Tapang yung tingin mo, tingin mo nagsasabi ng totoo.
Sa ngayon, parang si Boy Tapang kasi sa mga live na ginagawa nila. Kasi mahirap sa dalaw na yan, parang Ano, nag-aantayan kung sino yung gusto sumabog eh.
So naniniwala kang scripted yung relasyon nila?
Eh, hindi ko alam. Pero sa reaction ni kasi ako nagbe-base eh. Sa live, gigil na gigil.
Sa reaction na, oo, parang may, parang may pinaghuhugutan na, oo nga ano.
Gigigil eh. Oo.
Ikaw, Paps, ano masasabi mo? Tingin mo, sino yung nagsasabi ng totoo sa kanilang dalawa?
Si ano, si, ano pangalan nito? Si Boy Tapang.
Ah, kay Boy Tapang ka din.
Oo, kasi, di ba sabi sa...
Bawang.
Boy bawang, boy
<laughs>
Boy Tapang.
tapang.
Boy Tapang. Kasi, sabi sa live ni Boy Tapang, meron daw siyang lalabas na ebidensya.
Boy bawang.
Oh, Hayaan lang daw niya si Cherrywhite eka uh, una. Pag nauna daw si Cherrywhite, lalabas daw. Marami daw eka madadamay doon.
Ayun.
Ah, may ebidensya, ano?
Sabi, oo, marami daw madadamay.
Boy, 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 boy.
Oh.
Madadamay ito. <laughs>
Oo. Kasama ka doon sa madadamay.
Patay ka ngayon.
Sabi pa ni Boy Tapang, pasensya na eka kung may meron eka mga madadamay ha. Madadamay eka kayo lahat yan, sabi ng ganun.
Oh, da, da, ibig
Madadamay si Boy.
Oo.
sabihin, madadamay din kayo.
Eh may sinasabi pa nga, sabi, meron na eka ako screenshot dito, ako eka talaga yung nakipag-break.
<laughs>
Parang totoo naman yung relasyon. Tapos sabi pa eka ni Boy Tapang, tingnan mo eka, oh, pogi ko, ako pa nakipag-break oh.
Alam,
Huh?
Sabi ganun.
alam na alam mo pala, no?
Eh, pinapanood ko yun, chismoso ako eh.
Paps, ganyan-ganyan si Boy Tapang sa live niya. Galit na galit.
Oo, oo,
Parang
Ayun.
galit,
sa eh.
Eh, kaya nga, ganun, ganun yung reaksyon ni Boy Tapang.
galit na galit. Ah, gano'n.
Hindi, hindi, totoo yun.
Sabi, hindi eka ako nangahabol ng, hindi eka ako namimisikal. Kumbaga, eh syempre, magagalit ka ba eka? Meron ba eka nagagalit na bulok lang?
Easy, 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 easy. Easy. Easy lang.
Oo, galit na galit na, na.
Syempre, galit, sigawan eka yun. Sabi ganun.
Nagagalit eh.
Pero hindi eka ako namimisikal, hindi ako eka
<laughs> Grabe.
Oo.
nangahabol ng panaksak. Ganun.
Oh, grabe, no?
Ayun sabi ni ano.
O ikaw, Paps, anong tingin mo?
Oo, ganun.
Sinong sasabi ng totoo?
Ako yung ako.
<laughs>
Eh, kasi hindi ko napanood eh, yung live eh.
Hindi mo nga.
Oh, huwag kang magsalita.
Oh,
Pero sa palagay ko, ang, di ba sabi ni ano, scripted lang daw lahat, sabi ni Boy Tapang.
oh. Sarap ano? Sarap scripted.
Tapos sabi naman ni ano, hindi daw. Eh baka lang, baka na in love talaga si Cherrywhite kay Boy Tapang.
Ay, oo. Hindi malabo.
Eh, minahal-minahal nga daw niya.
Tapos, oh, tapos para kay Boy Tapang,
Hindi, hindi naman eh.
Pa
Makain kasi ng tayo yun.
ala akong pakialam sa'yo, parang ganun ang ano ni Boy Tapang.
Oo, parang gano'n, scripted daw.
Sa akin, ano lang tayo, content lang.
Oo.
Tapos si Cherrywhite naman, na in love pala, no?
O, tingin mo, sinong sasabi ng totoo sa
Ayun.
Mali yun.
kanila? Magkaiba eh. Yung sinasabi eh.
Oo nga, eh, baka si Boy Tapang.
Boy Tapang ka rin.
Oo, kasi baka nasarapan lang si Cherrywhite, kaya ano, kaya na-fall siya.
Ah, na-fall, na-fall na talaga. Oh.
Oo.
Napol, ano, napol.
Ah, dak, ah, ibig, ibig, ibig sabihin, sinasabi mo Paps na duck si ano.
Ikaw ba naman sipsipin at sipsipin yung leg eh? Oo.
Kasi nasarapan, sabi niya eh.
Ah, dak si Boy Tapang, ano.
Ah, di ba sabi kasi, eh,
Di ba nasubo mo na?
<laughs> Ala, ala.
Nasubo niya na.
Ah, hit doon.
Nasa mo, nasa mo wala?
hindi, baka kasi ganun niya, di ba?
Ah.
Eh, yung ano, yung, di ba, na-inlove si Che, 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 para kay Cherrywhite, totoo.
Malaki na.
Oo.
Para kay Boy Tapang, scripted lang.
Oo.
Ibig sabihin, na-fall in love siya.
Kumbaga, kinakahiya ni ano, ano, ni Boy Tapang, ano.
Oo. Oo.
Fall in love with the wrong people with the wrong time in the same place.
Ay, gago.
Ang inang yan, ano.
Paps, Paps.
Di ba?
Iba na yan, ah.
Pwede ko ba nga muna si Boy Tapang?
Ano?
Hamunin ko siya. Di ba sabi niya, scripted.
Kaya tayo.
Ngayon, ilabas mo yung script.
Oo.
Ah, oo, oo,
Ah, ayun.
Di ba, ano? Ilabas mo yung
oo nga, ano.
Ayan, tama,
resibo.
Yung
Ilabas mo yung
tama, tama.
resibo, ano.
resibo, resibo,
Kung ano, kung
Oo, hindi ni...
ebidensya.
scripted talaga.
Lalabas talaga yun.
Oo.
Hintayin natin. Siguradong meron pa.
Para magkagulo na.
Ikaw, Paps, tingin mo sino nagsasabi ng totoo sa kanilang dalawa?
Tingin ko, hindi ko na makilala si Boy Tapang eh. Wala, para feeling ko wala eh.
Walang nagsasabi,
Wala.
Ah, sinungaling
no?
Pero si, oh, parang sinungaling sila parehas.
sila parehas.
Naku.
Pero hindi pa rin, syempre, judger, judger. Di ko pa alam talaga yung tunay, di ba?
Oo.
Eh, syempre, dun sa lalaki, andun yung pag ano ko pa rin. Na parang may sinasabi na to dahil sa gigil niya eh. Ang lalaki hindi manggigigil naman ng gano'n na par, pinapawisan pa, di ba?
Oo. Oo.
Maano-ano pa, nauhaw pa nga eh.
Ano, pa.
<laughs> Di ba?
Baka mo eh,
Uminom pa nga ng tubig eh.
<laughs> Oo,
Oh, ino,
sumasayaw pa yung kapatid niya, no?
oo.
no, inom nga tubig, eh, mga gano'n pa eh. Rinig ko yung lunok eh.
Oo.
Nanood ka rin pala.
Nanood ka rin pa.
Oh, nanood ako. Pinanood ko eh.
<laughs> Chismoso rin, ano?
Parehas tayo.
Chismoso.
Marites din yan eh.
Oso.
Marites ka rin. <laughs>
Tulog kasi ako eh.
Diba, diba? Ayun, syempre, hindi naman gaganon din yung lalaki kung wala naman talagang, ay kung ano, kung walang nangyaring masama. Diba?
Ah, oo.
Kumbaga, para siya napagtulungan ng kabila eh. Ayun ang sinasabi niya, natahimik lang daw siya, di ba?
Oo.
Pero hindi ko rin masasabi na nasa kabila yung mali kasi wala pa siyang pinapakita eh.
Ah, oo.
Diba? Na, para sa akin, wala pa akong paniniwalaan pa rin eh. Nasa kanila lang yan kung sino talaga mali sa kanila eh. Bahala sila sa buhay nila.
Hmm.
Dapat ipakita na, ano?
Ah,
Mm.
Ipakita na.
ano, ah, pakita na, oh, labas nila, ano.
Pakita nila. Yung mga sinasabi nila ebidensya, pakita nila para malinawan yung tao.
Oo.
Kasi masama tong isa,
Oo nga.
Mm.
tapos masama rin yung babae. Pares lang kayong masama sa ginagawa nyo.
Baka nagpapahype lang kayo ulit eh.
Ah. Nagpap ah, nagpapay.
O, dat, hindi, hindi, ganito. Dapat ilabas yung mga ebidensya na yan para matapos ang usapan, ano?
Oo nga, oo nga, ano.
Ba't kasi hindi nila lalabas? Ha?
Oh, ay, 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 easy ka lang, ay, easy ka lang.
Ano eh?
Inom, inom, inom muna, inom muna.
Inom muna, inom muna, inom muna.
Ilalabas din daw. <laughs> Ay, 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 tayo na na.
Yan, yan, yan.
Lagi kayo pinag-uusapan!
Ay, ah, <laughs> gagalit si
Ha?
Ayaw nyo ilabas.
Ha?
Gio tuloy, ah. Ay,
Woo! Nagtatrabaho na mabuting iba, ha?
oo.
Napupunta yung oras sa inyo.
Oo. <laughs> Nakaka-istorbo, ano? <laughs> Gagi. Si, eh, si J kaya, ano sasabi mo? Sino sasabi na totoo?
Ba't niyo ba inaway si Cherrywhite?
Wala, wala kaming inaaway.
Ah, puta.
Sobrang mahal daw niya.
Oh, ah,
Ah, sobrang mahal daw niya.
So, wala kaming inaaway.
Nakikita ko yung hinaharap ni Cherrywhite, maganda.
ah, oo.
Ba't niyo ba inaano?
Ah, malaki. Malaki, no?
Ay?
Parang dinudumihan niyo eh.
Ba't
Maputi yun.
Ah.
kumikindat ka kaya?
Ash, may sinasabi dito, oh.
Oh.
Ba't si Asba yung hinaharap?
Eh, kasi ako feeling ko, ano...
Okay naman.
<laughs> Ano, ano?
Si yung kay Asba, ano?
Di, pero masama yun.
<laughs>
Mala- masama yung sinabi ni Boy Tapang na yan, Cherry Toke. Naku, masama yan.
Ano, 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 ano tawag?
Babalik sa'yo lahat ng mga
Ano ang tawag? Anong tawag?
Ano ang tawag?
sinabi mo.
Cherry ano?
Cherry Toke.
Cherry to. Ba't ba?
Babalik sa'yo lahat yan ng mga sinabi mo. Tamo.
Ba't ba cherry to?
Ah.
Okay. Hindi rin namin nag-gets eh. Bakit ba?
Rito okay.
<laughs> Rito,
Ah, ito okay.
Ano
okay nga.
Rito okay.
Naku po.
Ay, ikaw, Pops, ano masasabi mo?
Biblog naman siya eh.
Ako masasabi ko, tama si Boy Tapang.
Ah, bakit?
Eh di, sincere kasi yung ano eh, live niya eh. Nanood, nanood ako kanina eh.
Oh.
Naubos yung thirty minutes na ano ko eh.
Ay, <laughs> thirty minutes sa buhay mo, ano?
Buhay mo. Hindi, ano, si Boy Tapang.
<laughs> Chismoso ka rin talaga, eh, no?
Nakita ko sa mata ni Boy Tapang na yung ano, yung luha, lumuluha na talaga eh. Gusto nga niya, oh, Raffy,
Kasi bilang lalaki, di ba?
Oo.
Raffy Tulfo kasi ikaw, habulin ka daw ng panaksak, ng ano.
Ay, ito na natin ito.
Ah, oo.
Oh, Paul, Paul na yun eh. Tapos may video pa naman lumabas sa J P Tapang ba yun? Parang barkada ni Boy Tapang yun eh.
Oo.
Oo.
Yung sumisigaw na si Cherrywhite na nagmumura na ayusin mo, umayos ka. Tapos may mga kalabog na ano.
Ay, nako.
Ah, oo nga, ano.
Tapos ito pa sabi ni Boy Tapang sa live niya kanina.
Namimisikal.
Contentan lang daw yung nangyayari ngayon sa magjowa. Eh, mag-ex, yung ex niya.
Ah, oo nga.
Ay, hindi.
Content lang daw.
Kumbaga, hindi, kumbaga nagpapaano lang na para mawala si Boy Tapang, gano'n?
Ah.
Oo. Siguro sa views na rin or sa ano.
Pinagseselos daw, pinagseselos daw si Boy Tapang.
Hindi, grabe naman si Cherrywhite. Lahat na lang.
Pero si Boy Tapang na mag-ano na content lang daw.
Ah.
Grabe na lang.
Salamat ha, nakuha ko na yung mga opinion niyo. Salamat, salamat, salamat. Ayos na ako.
Basta, hindi, Paps, yung ano.
Ikaw, hindi,
Sarap ng sarap ng sabi niyo,
Hindi, Paps.
ikaw, ikaw. Ikaw,
sarap, sarap.
Paps, yung mga
ikaw, ikaw, ikaw.
Ikaw.
sinabi namin dito, based on ano lang namin, ha.
Ah.
Huwag kayong magalit sa amin.
Oo, opinion lang, opinion lang.
Ah.
Ano lang.
Oo, oo.
Kung ano lang yung nakikita namin, ha.
Oo.
Eh kasi,
Huwag seryosohin.
Kung ano, kung ano yung nakikita at nararamdaman namin. Kasi nakakaano sila eh.
Oo.
Nakakasayang sila ng oras.
May ibang tao.
hindi kasi,
<laughs>
<laughs>
hindi, kung, kung ayaw nila pag-usapan, huwag nila i-post yung mga problema nila.
Oo, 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 tama yun, tama
Oo, yun na lang dapat, oo.
Huwag nila i-post.
yun.
Di ba?
Oo.
Tama.
<laughs> Nabitin. <laughs> Salamat ha, salamat.
Hindi, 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 hindi,
Ah,
Ikaw, ikaw.
hindi, hindi. Oo.
Yung totoong sagot. Yung totoong sagot ha.
Ikaw.
Yung totoong sagot.
hindi, yung totoo.
Yung totoong sagot.
Oo.
Huwag tayong maging peke. Oo.
Totoo. Kasi naguguluhan na ako kay Boy Tapang eh.
Oo.
Sabi niya scripted. Pero yung nag-live siya, sinasabi niya minahal niya.
Oo.
Naguguluhan ako doon. Kasi kung scripted yun, ba't siya, ba't sinasabi niyang minahal niya si Cherrywhite? Di ba?
Sabi mo, may, may ganun pala.
Hindi siya na Paul.
Oo, tang na napakagulo ng ano niya, ng sinasabi niya, hindi parang hindi accurate.
May ganun pala, hindi ko alam.
Tapos eh, masyadong ma, ano, madaming sinasabi na, ganun ba yung lalaki? Parang, parang di lalaki, parang masyadong maingay, maputak, maputak, oo.
Sabagay, sabagay. Maputak, maputak. Ayun, yun, yun, yun.
Ay, hindi ganun ang mga lalaki.
Hindi, ma- malay mo lang, sumama yung loob, di ba? Oh.
Hindi, gigil na gigil eh.
Pero kahit, pero kahit na. Ayun lang, kung ano, dapat, ano yung sinasabi ni Boy Tapang, dapat ano, yung accurate, hindi yung may sinabi siyang sa kabila na ganito, scripted, tapos sasabihin niya sa live niya, mahal, minahal niya si Boy Tapang, eh si Che, minahal niya si Cherrywhite.
Paiba-iba, no? Tama. Paiba-iba, iba.
Ba't siya, eh kung scripted yun, ba't siya nagagalit, di ba?
Oo.
Di ba?
Oo, tama, tama. Oo.
Sabi nga rin nung ano,
Bakit nga rin nagagalit?
Oo, eh, mali yun eh, puta.
Oh, eh, isa lang, oh, isa lang.
sabi nga nung mga nako-comment,
Sasabihin niyang,
Oh.
immature daw si Boy Tapang. Eh, nabasa ko lang ha.
Ay, mature.
sasabihin niyang scripted yung relasyon nila, tapos magagalit siya, puputak siya ng ganon.
Sabi lang. Sabi, sabi mo naman talaga yun eh. Oo, sabi niya naman talaga yun.
Ano ka dyan? <laughs> Ikaw pala masabi talaga nun eh.
Hindi, na, hindi, nabasa ko, immature daw. Eh, compare kay Boy Tapang eh, immature.
Ay, immature, yung, yung kulang sa buwan.
Hindi, premature yun.
Ah, premature ba yun?
Mali ka.
Oh, ano?
Mali ka.
Ayan, ayan yung masasabi ko.
So, hindi. Naniniwala ka ba sa dalawa na yun na nagsasabi ng totoo?
Pero wala pa rin akong pananiniwalaan sa kanilang dalawa.
Bakit?
Eh, kasi may, meron namang lumabas sa J B na, ano, J B Vlogs na yun na nagagalit nga si Cherrywhite eh.
Contentan lang. O, J B, J B Tapang. J B Tapang, ah, doon.
J B Tapang, ayan.
Basta ako, ang masasabi ko lang yan, twelve twelve na, kasabi ng cellphone, sleep well.
Kaya,